So ayan guys, good afternoon. Oh, magandang tanghali guys. Ngayon ay susubok tayo mag-cut ng grass. Ayan, so nandito tayo sa backyard. Ang <laughs> haba na nung mga grass namin dito sa likod. Ayan guys. Ayun lalo na yun oh. Yung nandun sa may ano namin. Ano bang tawag nito? Ihawan. <laughs> Mataas na talaga. So ayan, gagamitin natin or try natin yung Ryobi nila Dexter. Shout out Chai and Dexter. So titingnan natin guys kung <laughs> anong magagawa natin ngayon. Kasi lobat pa yung lawnmower namin, charge namin. So hiniram namin to. So kung matatandaan nyo guys, sa previous vlog namin, kinuha namin tong Ryobi nung winter. So ayan, update na. Tingnan natin kung anong gamit na itong Ryobi na to. Kung okay ba or sulit ba yung Ryobi. Pero ayan, syempre tatanong din natin yung may-ari, si Dexter sa si Chai, kung ano yung experience nila dito. So far, ayan, magka-cut tayo ng grass. Tingnan natin kung paano gamitin. Actually, di ko alam kung paano gamitin to. Ayan, kagaling lang natin sa work. Nag-early go home ako. So, pinauwi ako ng 11. And ayan, may chance tayo. Kararating ko lang. Siguro 1 hour drive. Nandito, dumating ako 12. So, currently, it's 12:45. And yeah, may chance tayo para mag-cut ng grass. So, ayan guys, ang ganda ng panahon. Let's go, sunny. And yeah, mag-cut na tayo. Let's do this. Let's go.
So ayan guys, naumpisa na natin yung pag ano no, <laughs> paglolon. Medyo kung makikita nyo, wait, ibaliktad ko ah. Ayan guys, kung makikita nyo, hindi pantay-pantay yung ano ko. <laughs> Yung pag ano ba to? Pag-cut ko ng grass kasi di ako marunong kung paano yung maneuver nito. Actually, hindi pa nakapanood ng YouTube kung paano mag-cut ng grass using this lawnmower, yung riding lawnmower. And yeah, tignan natin. Ang plano ko is i-cut muna siya kung ano lang makat ko. And then ipapolish ko na lang siya ng lawnmower namin kapag ka naka-charge na yung handheld na lawnmower para at least ma-maneuver ko. So yung matataas muna yung tina-target ko para at least mamaya konti na lang. Ayan guys, magubat na dito sa aming likod. Tignan nyo na lang yung after later and titignan ko kung matatapos ko siya ngayon kasi hindi pa ako makain. So ikakat ko muna kung anong makakat ko and then mag-lunch and then tingnan natin kung anong magagawa. So see you later. Bye! Ayan, so far ito pa lang nakakat natin guys. Yung gitna, hindi ko na muna tinira yan kasi baka yung lawnmower na handheld yung gawin ko doon kasi hindi makapasok doon. Unless ililipat ko yung ano na yan, grill. So ayan, ito muna. Ayan, makikita nyo guys, medyo clear na yung way. Yung mga gilid na lang. So siguro yung gagawin ko doon is, kasi clear naman na, yung mga gilid na lang, gagawin ko doon yung handheld na lang yung gagamitin ko. Ayan, so parang nilinis lang natin muna lahat kasi masyadong makapal. And i-clear ko yung play area ni Klein doon. Alisin ko, ililipat ko muna doon para at least maano ko siya, ma-lawnmower. Saka ito, ililipat ko doon. Saka yung table na yon, ililipat ko doon. So at least doon, cut na lahat. Yung mga itong area na lang. And yeah, siguro mamayang hapon ko na ayusin yun. Ayusin yung mga grass. And kain muna tayo ng lunch. See you later. Bye! And ayun na nga guys. Uy, masyado maliwanag ata. Yan. So ayun na nga guys. Lunch break na natin. Dito ko muna pinark yung ano nila Dex. So far okay. Ang bilis lang. Siguro wala pang 20 minutes yung pag-cut ko. Medyo okay na. So konting polish na lang guys. Yung mga gilid-gilid na lang yung titirahin natin mamaya. So ang ginawa ko is mulching. So sabi nga ni Dex kanina, baka hindi umangat yung mga ano, yung mga grass na kinat. So hindi pumunta sa bag dahil umulan kagabi. So basa pa. And tingnan natin, Minulching lang. So parang dito lang napunta din yung mga ano, yung mga grass. And yeah, yung mga gilid na lang yung ayusin natin. So ayan, gugutom na ako guys kasi hindi pa ako nagla-lunch eh.
Ay, okay.
<laughs> Gutom na ako eh.
Alright.
So ayan guys,
Ulit lang natin para pagkatapos mo kumain.
yeah. Oh. Sige, kakain muna ako. <laughs> Magko-collapse na ako. Lane, dun muna sa loob. Medyo maano, may pollens dito. Nagkat ako ng grass. Ayan. So update na lang namin kayo later guys. Bye! So ayan guys, nakakain na tayo ng lunch and nakatulog ako. Currently it's 3:30 p.m. Pero tingnan nyo guys, parang tanghali pa rin yung ano, yung paligid. So ayan, minove ko na yan. Nandun yun eh. Tapos yung lamesa, minove ko na dun banda. Para etong part naman na ako, yung mga gilid. Kasi kung makikita nyo, tingnan nyo. Ayan, mataas pa yun dito. So ito yung aanuin ko hanggang dyan. Ito na lang. Yung mga nandun okay na. Tapos edging na lang yung nandun. So ayan, buti na lang napauwi tayo ng maaga guys at magagawa natin. And thank you kila Dex and Chai dahil pinahiram ako ng kanilang Ryobi na ano ba to? Riding lawn mower. So ayan, umpisa na ulit natin guys. And let's do this. Let's go. Guys.
Parang go-kart lang.
So ayan guys, ito naman yung edger. So tulad ng sinabi ko kanina, ano ba tawag nito? Yung mga edge, tulad niyan, ang hirap na daanan ng lawnmower yun eh. So ito yung ginagamit natin, pangkat ng ano, ng edge para at least ano, luminis siya katulad nun. Ayun no, tingnan mo. Ayan. So ito na cut na to. Ayan, para at least makakat yung edge. And yeah, kuminis yung gilid. So ano, since ano, maaga tayo umuwi, syempre tatrabahuin na din natin yung garden ni Andrea. Kasi sabi ko I-edge ko daw.
Galingan mo ah.
So ito, ito na natin dito. So yun guys. So ayan, update na lang namin kayo later. See ya. Bye! So ayun guys, tapos na tayo. Ayun, no? So overall review sa Ryobi. Kung nagmamadali ka at malaki yung ano mo, backyard mo or malaki yung lawn mo, recommended to. Kasi actually natapos ko lang siya ng mga 20, actually total time siguro mga 30 to 45 minutes yung nagawa ko. Pero ang cons lang is yung mga edging. So yung mga sulok like this, yung mga dyan, medyo hirap na siya. Yung mga corner, medyo hindi ko pa alam kung may technique dyan or may dapat gawin. Pero di ko na mapasok yung Ryobi unless mabangga ko yung lawn mower or mabangga ko yung mga sidings. Pero yeah, iniwasan natin siya. So ang gagawin ko na lang is gagamitin ko yung ano namin, yung lawn mower namin para sa mga corner na ganito. Pero technically, pag open space, yan, sobrang sulit na ito. And ang bilis lang. So ayun guys, quick vlog lang, pinakita ko lang yung Ryobi. Alam ko may mga naghahanap ng update about sa Ryobi. And if full depth review natin yan pagka nakasama natin sila Sir Dex and Ma'am Chai. So ayun, nag-vlog lang ako kasi maaga ako pinauwi and nagkaroon ako ng chance para makapag-cut ng grass namin ngayon. Preparation sa spring and summer. Ayun guys, sasoli na natin tong Ryobi na riding lawn mower nila Dex. Pero bago yan, linisin muna natin siya. So ayan, i-blower natin. Alisin natin lahat ng mga ano-ano. Ayan. Ayan, sir, malinis na sir, parang bago. Ah, meron pa. Sorry, sorry. Ayan. Sir, bagong car wash, sir. Bagong-bagong car wash, Sir Dexter.
Ayan. So ayan guys, sasoli na natin to kila Dex. Andun naman si Camille, yung kapatid ni Chai. And yeah, drive na natin papunta doon. So let's go! Ayan guys, driving na papunta kila Dex. So yung bahay nila Dex, ito yung sa amin, di ba? Yung kila Dexter sa kila Chai dun lang. So mga ilang houses lang. 1, 2, 3 na house kabila, sa kabila sila. Ayan dyan. So, ayan, ipabiyahe lang natin papunta doon. Bago malobat. Ayan guys, dito na yung kila Dexter. Yun yung bahay nila. And yeah, tatawagan lang natin si Camille para buksan yung ano, yung garage, tapos ipapark natin doon. Let's go. Yan ho, binubuksan na yung garahe. And ayan pala si Camille. Nagba-vlog ako, Camille eh. <laughs> Ayan si Camille nandun. <laughs> Hi, say hi. Shout out kay Camille na nagbukas sa atin ng pinto. <laughs> Thank you, Mila. Ah, sige, bye-bye. Sige, ako nang bahala. I-ano ko na lang. Park ko na lang dito. Sige. Ano yan, nagsoli na tayo ng gamit, guys. Ayun, siguro dito ko na tatapusin yung ano, yung vlog. And yeah, maraming maraming salamat sa pagsama sa short vlog kahit nag-cut lang tayo ng lawn. And ayun, till next vlog, maraming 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 salamat sa mga nakasubscribe. And sa mga hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe na kayo. Malaking tulong yun sa amin na mag-grow yung channel namin. And sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe guys, click nyo lang yung subscribe button. And yeah, much more appreciated kapag nakapag-subscribe kayo syempre. Ayun, maraming maraming salamat. Till next vlog. Ingat kayo parati and God bless.